Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito po kami sapagkat sumusunod kami sa iyo. Patawad po kung minsan nagdududa kami, lalo na kapag dumadaan kami sa mga matinding pagsubok, pagkukulang at paghihirap sa buhay. Patawad po kung akala namin pinabayaan nyo na kami, kinalimutan nyo na kami, at iniisip namin walang saysay ang mga kabutihang ginagawa namin. Ipaalala nyo sa amin, bahagi ang krus sa pagsunod sa inyo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, mabuhay ka sa amin. Magising ka sa aming buhay. Patawad po kung minsan kami naman talaga ang nasusunod. Matigas ang aming puso. Nagiging palabas lang minsan ang aming debosyon. Magising ka. Masunod ka. Maghari ka upang sa gitna ng mga unos at pagsubok sa buhay, ang kapangyarihan mo ang umiral sa amin upang tunay na mangyari ang iyong himala at pagpapala sa amin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, mahal na mahal ka namin. Kaawaan niyo po kami. Basbasan niyo po kami. Amen. Amen.